Patayin niyo, sabi ng na supervisor ko, yung gagawin mo lang yung kaya, kaya mo ha. Huwag mo nang pilitin, kunyari mag-uuwian na, iwan mo yan buka, iwan mo yan dyan. Walang problema kasi pwede naman yan gawin bukas. Huwag mong patayin yung sarili mo. <laughs> Na yun. <laughs> Nakalimutan ko yung magnet ng mic ko. Naka, masyado nakadikit dito pagka ano eh. Yan, gawa na. Pabalik na ako sa bahay, hinatid ko lang yung aking asawa sa kanyang work. Ano na to, para <laughs> makagawa na akong dalawang video. Ano, pabalik na ako sa bahay. Gusto ko lang ikwento yung ano, yung parang alam mo yun, nung simula nung napasok ako sa work dito, nag-iba yung ano ko, nag-iba yung work ethic ko, no? Na hindi ko naman inaano na petiks masyado ako dun sa dati kong work sa Pilipinas, no? Kasi 'di ba sabi ko nga sa inyo, yung work ko sa ano Pilipinas kapareho ng work ko ngayon dito sa Canada. Hindi yung sa pagbubutcher ah, yung sa office. Tumuwid na ako, baka masagasaan ako eh. <laughs> Hindi, yun nga yung sinasabi ko, yung parang yung nagbago yung work ethic ko dito sa ano, sa Canada. Pareho kami ni ano ni Shell kasi 'di ba ngayon iba na yung kanyang work. Sa akin naman, pareho lang yung work ko sa Pilipinas, pero parang nag-iba yung ano ko, yung yung galawan ko ba sa trabaho. Dati na masyado akong relax. Dito, nung isang araw nga, kasi wala yung kapartner ko sa store, as storekeeper kami sa, sa Maple Leaf. Meron akong kapartner kasi sa sobrang dami ng mga, yung mga nire-receive, yung mga, ano ba to, yung mga pinamimigay ko ng mga, mga, ano ba to, mga supply sa trabaho. Ano, parang it's a two-man job talaga. Nung time na ano, last week, buong linggo wala yung kapartner ko si Ola. Hindi siya itim siya itim. Eh, syempre, ah, sa akin lahat ng task na ano na sobrang dami talaga. Nung ano nga, nung itong Friday lang, hindi ko na, <laughs> hindi ko siya natapos. Eh, parang may iniwan ako na trabaho pa sa Pili-, ay, sa doon sa ano, sa store, ay sa ano namin eh, sa department namin. Pero sabi nga ni ano ni nung supervisor ko, buti mabait yung supervisor ko, puti. Si Kevin, sabi niya, ano ba to? Huy Jerome, ah, sabi niya, hindi ka namin nakikita na nag na you don't take your do you, do you take your hourly break? Kasi ang ano namin doon, break namin isang oras. Sa production, ganun din naman, isang oras din ang break. Kaya lang pinuputol-putol yung break na yun, dalawang fifteen minutes sabay isang thirty minutes. So dito sa trabaho ko, Ikaw yung magde-decide kung pwede mo namang gamitin, gawin yung dalawang fifteen minutes sabay thirty minutes or dalawang thirty, basta in total one hour yung break mo. Eh, bina one hour break ko lang. Pero yun nga, sa sobrang dami ng trabaho ko, minsan pumapasok ako na maaga. Saka, ano, minsan, kasi nga parang nasanay ako nung nasa production eh, sobrang ano, sobrang tagal nung isang oras na break. <laughs> Pagkatapos ko kumain, wala na akong ginagawa, ganun. Eh, ang gi-, inano ko, papasok na lang din ako para makapagtrabaho na. Eh sabi nga ni Kevin, parang hindi kita nakikita na magbe-break. Sabi niya, ayaw, ayaw na kitang i-babysit, nasasabihan pa kita mag, ano ka, kum-, magkape ka muna dyan kasi dun sa, ano namin, sa kwarto namin, meron kaming ano, yung mga espre, yung alam mo yung mga ano, yung mga Nes-, Nespresso na mga kape, yung mga ganun, nilalagyan ng capsule. Sabi ni Kevin, magkape ka dyan, may mga ano dyan, may mga snacks dyan, mag-snacks ka. Kung kunyari ikaw eh, ano, wag yung puro katrabaho. Sabi ko, ah, sabi niya parang, ano, ah, okay naman yan na nakikita ka namin trabaho ng trabaho, kaya lang, syempre, al-, alalahanin mo rin yung ano mo, na magpahinga ka rin. <laughs> Kasi ma-, mi-, minsan mabibigat din talaga yung mga nire-receive namin ng mga supplies. Sabi ko, hindi, no problem. Sa-, pero sabi ko nga sa kanya, salamat kasi at least sila, concerned sila sa mga ganun, no? Sa Pilipinas kasi, kaya ako sinasabi na parang medyo relax yung trabaho sa Pilipinas. Hindi, hindi to job sa ano, sa mga nagtatrabaho sa government, sa ano, sa Pilipinas, sa office. Kasi di ba sa Pilipinas, nung naalala ko nung ako ay nasa office, ah, di ba dadating ka ng ano, dadating ka ng oras ng pasok mo. Pagpasok mo galing mo sa tra-, sa ano, bahay, pagpasok mo sa, sa work mo, hindi pa agad kayo magtatrabaho, mag <laughs> magbe-breakfast pa kayo, magkakape pa, mga ganun. Ta-, alam mo yung relax na relax ka sa ano, sa, sa trabaho namin dati. Ano, ano, ah, ewan ko kung halo, lahat ng ano, ng office job ganun, ah. Pagpasok mo, tapos mamaya may coffee break pa, mag-aalas diyes coffee break, tapos minsan pagka mag, magla-lunch time, yung alam mo yun, talagang, talagang take your time lahat, hindi kayo nagmamadali. <laughs> Ewan ko dito, nung nandito na ako, dahil kasi nung pumasok na ako sa production, eh ano, galaw, galaw ng galaw. Yung alam mo yun, gusto mo yung nagtatrabaho ka lang ng nagtatrabaho. Parang naging ganun yung ano ko dito, yung, ah, galawan ko na sa pagtatrabaho sa opisina. Parang hindi na ako mapalagay na walang ginagawa, no? Eh, sabi nga, maganda naman yun, kaya lang, syempre, huwag mo masyadong patayin yung sabi ng sup-, ng supervisor ko. Yung gagawin mo lang yung kaya, kaya mo ha. Huwag mo nang pilitin, kunyari mag-uuwian na, iwan mo yan buka, iwan mo yan dyan. Walang problema kasi pwede naman yan gawin bukas. Huwag mong patayin yung sarili mo. <laughs> Na, ano, ah, yung supervisor ko puti, tapos yung sumunod, yung next in line, si Tanya, Mexicana. Ano siya, ah, Latina.
Ma, ano, pareho silang mabait. Tapos yung partner ko, apat lang kami sa ano eh, sa sa trabaho. Ano, mababait naman sila. Kaya natutuwa ako na dun din napasok ako eh. Ano eh, hindi sila ano, hindi sila stricto, no? Kaya parang ikaw na lang yung yung ano, yung mahihiya na hindi ka magtatrabaho ng maayos kasi ano, mababait sila. <laughs> Naalala ko yung dati kong ano, uh, boss, si Ninang ko, si Ninang Chat, no? Ganyan siya, yung hindi ka niya, hindi ka niya pipilitin na ganito dapat gagawin mo, trabaho ka, ganun. Hindi. Sa sobrang bait niya, hindi ka niya sinasabihan ng kung ano man yung dapat mong gawin, ganyan. Pero parang ikaw na lang yung, kasi siya, makikita mo trabaho na siya ng trabaho lang. Parang ikaw na lang yung mahihiya na magtatrabaho ka rin. <laughs> Wala, wala lang kasi parang ano lang eh, parang kinukumpara ko yung, yung sarili ko sa ngayon na ako. Mas gusto ko yung ganito, no? Saka, siyempre, nakakadalawang buwan pa lang ako sa trabaho eh. Si, si Rochelle nagkikwento nga rin yung tungkol sa work niya sa ano, as a receptionist. Ano, ah, nakikita niya rin, hindi, hindi lahat, hindi lahat, hindi lahat mababait naman. <laughs> Yung ano niya, yung mga sa kasama niya nga na ano, na kasi may iba-ibang lahi rin yung kasama niya, ay yung ano niya, ka, katrabaho niya. Meron mga mada-, may mga madadaya daw talaga sa trabaho. Hindi ko na sasabihin kung anong lahi yan. Pero ano, ah, kunyari papasok sila ng late. Ano, ah, gumagawa sila ng paraan para yung pag-clock in nila sa trabaho sakto, pero ah, ang totoo, late sila. Nagagawa nila ng paraan yun. Eh, si Rochelle naiinis kasi siya, nagpipilit siya na pumasok ng maaga para hindi siya malate. Tapos yung mga kasama niya na iba, ganun ang ginagawa. Parang mga matatagal na kasi. Tapos basta nagte-take advantage na sila sa, sa bait ng, ng company. Minsan yun lang yung pangit, eh, ba? Naaabuso yung kumpanya pagka mababait. Kasi dito talagang ano sila eh, ah, mas ma-, mabait sila sa mga empleyado. Hindi ko alam ha, hindi ko, hindi ko nilalahat na empleyado ay ano na company rito sa Canada, no. Saka tuwang-tuwa yung misis ko na ano na siya ngayon, yung alam mo yun, relax na siya. Makikita ko yung nakikita ko yung ano niya, yung enthusiasm niya sa <laughs> sa trabaho ngayon kasi pag kunyari susunduin ko siya, susunduin namin siya ni Jasmine. Talagang todong kwento siya kung ano yung nangyari di, di, ng time na yon, yung, yung araw na yon. Talagang ano siya, um, engaged siya sa kanyang work, no? Kaya nakikita ko sa kanya nag-e-enjoy siya. Although part-time lang yun. Ano nga, sabi ko nga sa kanya, gusto niya raw humanap ng isa pang trabaho para isang part-time pa para da, kahit dalawang ano. Sabi ko, ano, eh di hintayin mo na lang baka kasi nung lately Merong ano, meron nang umalis na, kaya lang pang ano, pang parang pang madaling araw eh. Casual, hindi casual, ano bang tawag sa kanila? Basta yung parang permanente na nagtatrabaho doon. Ano, ah, may umalis na raw. Eh, kakapasok niya lang daw yun. Sa-, sabi ko sa kanya, sayang, sana ikaw na lang na ano. Eh, ayaw niya rin kasi madaling araw. Kaya sabi ko sa kanya, edi hintayin mo na lang kung kunyari, baka merong umalis, pwede ka nang mag-apply ng, ano, ng full-time dyan. Kasi maganda, maganda yung company, ma-, mabait yung mga kasama niya, yung, saka dito kinikwento niya raw yung mga, alam mo yun, yung, yung mga supervisors dito na tulad, hindi tulad sa, sa Pilipinas na pagka supervisor, manager, talagang yung ang task nila, mag-ano lang yung, alam mo yun, mag, magsasabihin sa iyo kung anong gagawin mo. Sila usually nasa paperworks lang, mga ganyan. Dito hindi, all around. Kunyari pagka manager ka or supervisor ka, all around ka. Yung ginagawa ng mga nasa baba mo, ganun din yung ginagawa nila. Kaya nakita niya raw yung parang, ewan ko, mataas na position na kasama niya sa, ay ano, boss niya sa trabaho niya. Nakita niya naglilinis ng, naglilinis ng mesa, nag-aano, yung parang ano, parang nag-housekeeping din. Samantalang siya nakaupo lang as a receptionist. Kaya todong relax lang daw siya. Nakita niya. Eh, sabi ko sa kanya, eh di ano, talagang ano rito, maganda rin, maganda rin dito talagang ang inang, inano nga namin dito, dito parang hinahumble ka ni Canada eh, kasi sa ano, sa ano man, di ba pagka kunyari galing ka na sa Pilipinas, ano eh, iba rin talaga na parang pagka boss ka doon, boss ka lang talaga. <laughs> Parang, parang dito dapat simula trabaho ng nasa ilalim mo, yung mga nasa ano mo, dapat alam mo, ginagawa mo rin. Eh, yun lang naman ang mahalaga. Masaya siya, mukhang, ay, masaya siya sa trabaho niya. Tapos kausap niya nga yung isang ka-office mate namin dati sa Pilipinas, no. Ah, tinatanong kung ano, ah, kung kumusta naman daw yung trabaho, sabi niya, ay nako, ang sarap ng pakiramdam na pagkatapos ng shift mo, ano na, wala ka nang iintindihin pag uwi mo sa bahay. <laughs> Hindi mo na, wala ka ng mga backlogs na kailangan tapusin, yung mga ganun. Kaya nakikita ko natutuwa, natutuwa ako na masaya siya. <laughs> Ako rin naman, masaya rin naman ako sa work ko ngayon. Although ang pinaka-regret ko sa totoo lang, ang pinaka-problema ko lang talaga ngayon, pag yung kunyari, gusto mong bumawi sa mga bayarin, gastusin, yung overtime, wala talaga kaming overtime. Talagang yung bi-weekly ko na sahod, yun na yun, fixed. Fixed siya. Di tulad sa production na shoutout kay Yorme, na kung kunyari meron kang bayarin na malaki itong week na to, gawan mo ng paraan, overtime ka ng overtime. Kasi sa dito sa Maple Leaf, sagana sa overtime, hindi tulad sa ibang mga companies dito. Pagka gusto mong sumahod ng one two, one three, ah Diyos ko, napakadali. <laughs> Napakadaling sumahod na gano'n. Pinaki-, pinapakita ko naman yung mga, mga dating ano ko, di ba? Mga dating sahod ko.
Yung mga dating sahod ko sa ano, sa, sa production. Pagka kunyari itong week na to, gusto, meron kang babayaran na malaki. Kunyari, bahay, sasakyan. Ah, sagarin mo yung overtime mo, walang problema eh. <laughs> Yun lang yung pinaka ano ko, pinaka, pinaka parang ano ba yun? Gusto ko sana na ibalik na may overtime. Pero ang kagandahan naman, parang ang plus side niya, wala na akong sakit sa katawan. <laughs> Talagang relax na relax na yung kamay ko. Hindi tulad ng ibang mga kasama ko sa Maple Leaf, eh, halos hindi na maigalaw yung daliri. As in literal, hindi nila magalaw yung daliri nila sa sobrang ano na, overwork, no? Over fatigue ng work nila. Eh, yun, yun lang, parang gusto ko lang i-ano na ano yung kumusta yung work dito sa Canada, no? Hindi sila, hindi sila ganun kahigpit, no? Yun lang. Para lang meron tayong dalaw, oh, pangalawang video ko na to sa isang trip. <laughs> Ah, sige lang. Like, share, subscribe, yung mga ganun, alam niyo na yun. Sige na, paalam.